Maniudto ta mga idol. Ngaon ta oh. Kaon ta, kaon ta. Maniudto ta ba? Ah, nagkuhan mi sa kong bata, pares mi sa kong bata ba oh.
Nga barangay, taga-asa ka? Kinahanglan pa ba na ipangutana? Eh, di diri sa barangay nga way mga puwi.
Dali na pa.
Ha? Asa nga barangay? Barangay F M forever.
Ah, hugas kamot eh.
one oh three point five Forever. one oh three point five. Oy, shout out sa mga laki nga dako naggasto, pero wag gyapon gisugot.
Nam nam.
May asin.
Waman. Hmm?
Barangay F M. Barangay F M. Forever.
Unsa man ni?
Narito na ang panibagong saya.
Wabla tito be. Lain.
Panalo! Ang daming pwedeng mapanalunan! Pandaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na! Register na sa megapanalo dot com! Ano all! Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mga daw.
Nay, nag-move on man lagi ka, Nay.
Palit barilis ba? Palit barilis.
Ay, unsa naman ni? Nahuman na lang eleksyon, wa jud ko kamanga. May na lang unta to, makapalit kog Magnum C Herbal Capsule o Magnum C Herbal Coffee. Manawagan ko ha. Magpakawang pa ko ha. Bisa human ang eleksyon. Para na ko'y pangpalit og Magnum C Herbal Capsule o Magnum C Herbal Coffee.
Di na gyud mapugngan ang pagsalig sa katawhan sa Magnum C. Laging healthy sa Magnum C. Barangay F M.
Oh, bata ana.
Barangay F M.
Forever.
Kung kahimsog sa kalawasan ang isgutan, Sed Panyawan Plus na. Kini usang mga makatabang o kusgan nga mga sangkap nga Panyawan Herb, luyang dilaw o mangosteen. Anaa karon sa usa ka kapsula, maayo sa kahimsog sa kalawasan. Partner nato sa atong pag-adlaw-adlaw nga dasig sa kinabuhi. Sed Panyawan Plus, kini mo kini sa Sed Marketing.
Kawa ya.
No approved therapeutic claims.
Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa.
Kanina po diha. Init kayo.
Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria.
Tuhog na po to.
Kaya!
Magpabakuna ang mga lolo at lola. Malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga.
Si Meli Cantiveros Francisco po ito. Tulad mo, inaasahan din ako ng pamilya.
Nya na to kwa, nya na to kwa.
Kaya dapat matibay at malakas.
Kaon sa.
Kayang-kaya, lalo na't may masasandalan ka. Power Cells. Kaya ikaw, laban lang. Dahil ikaw ang sandigan.
Dikit. Pasok.
Ang Power Cells Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Gamay kutsara. Parehar gyapon na ma.
Back to school promo. See clearly, school ready. Start the school year with clear vision and confidence at ProSight Optical. We offer affordable eyeglass bundles for kids and parents and for guardians too. Perfect for every family. Choose from stylish and durable frames, complete with U V and blue light protection lenses. And enjoy the free eye checkup for all ages. And here's more: for every single or bundle full payment purchase worth a minimum of nine hundred ninety-five pesos, you can join our Spin the Wheel game and win exciting
Gamay ka.
Come on.
school supplies or eyeglass accessories. Visit ProSight Optical today, helping families see the school year ahead clearly and confidently.
Di mo initan sa taas, sige mo lumlum og tuog dag mo. Mo naog.
Visit us at Door one, Diokno Building, Himpisao Street, Barangay twenty-six C, Davao City. You may call or text us at zero nine four three, eight two four, three nine six three.
Oh. Sa Luna.
Coffee Mix. Ako si Noel, usa ka negosyante. Para alerto kada adlaw, nagakape ako og D
Tubig, tubig.
Pero wala ron na na napriso siya ron.
T X Coffee Mix. Nakakape ka na, ka pa. D T X Coffee Mix.
Na napikol.
Papalit sa tanang botika duol sa inyong lugar.
D T X Coffee Mix.
Dong, oy, nang tubig dong, dali dong oh.
Himo sa natural nga sangkap pareha sa amargoso, chia seeds, sugar sugarcane extract.
Dong.
Ha?
D T X Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa.
Mm.
D T X Coffee Mix.
Yung uyab?
Mabakal sa mga butika.
Mm.
Barangay F M.
Yung sini ang mama to uyab nako.
Forever! Paminaw na sa Barangay Love Story. Kay dili lang usa ka drama ang inyong madungog. Dili, duha na ka drama. Oo, tama ang inyong nadungog. Duha na ka istorya ang inyong mapaminawan sa Barangay Love Story. Lunes at Domingo, alas dose hangtod alas tres sa hapon. Kauban si Papa Dudo. Dinhi lang sa Barangay F M one oh three point five. Forever!
Ang sobra sa pagpabaya sa atong kahimsog mamahimong makahatod kanato sa mas delikado nga sitwasyon.
Ay, sige, sige, ko dito dong, dali sa dong, dali, dali, dali.
Mao kanang ania ang Sed Kogon Herbal Capsule. Aduna kini Kogon Plant, banaba ug makabuhay herb. Kini usang mga sangkap nga natural ug nindot sa kahimsog. Makapabiling kondisyon sa atong kalawasan uban sa saktong dieta ug ehersisyo. Sed Kogon Herbal Capsule. Arang sa maayong kalawasan ug kahimsog. Sed Kogon. Lawas mas Kogon. Mahinungdanong pahinumdom, ang Sed Kogon Herbal Capsule dili tambal ug dili mamahimong itambal sa bisan unsang balatian.
Mga kabarangay, andam-andam na mo. Iburatsada na ang Barangay F M T sa inyong mga barangay para sa atong Cash on the Spot. Cash on the Spot. Kung asa.